Okay guys, nandito na kami sa Bulalacao, Mindoro. As usual, wala kaming madaan ng coffee shop. So, alam nyo na. Alam nyo na.
Kape muna kami.
Ayan na naman yung mahiwaga naming takore. Woo!
Alam na makakain na
<laughs> Yeah. Ah, may panoodle si Ate Linda, oh. May panoodle.
Ha?
So, nag-upgrade na kami. Hindi na lang kape. May cup noodles na.
Eh, hindi naka-almusal kanina dun sa barko eh.
Woo! <laughs> Wala naman yatang tinda dun eh, no? Sarado.
Meron, ayaw lang nila mag ano.
Meron?
Oo.
At si Kalbo naman, ginawa niya, tinago niya
Walang mainit talaga.
Wala.
yung ano,
Hmm.
Wala, naka-close doon.
Meron silang cup noodles, walang mainit. Ano gagawin dun?
Wow!
Mag-init tayo sa barko?
Yan, meron naman tayong mahiwagang takore.
Ay, wagang takuri.
Woo! Ang cute nating takore na looper din.
Isa mo linagay.
Hindi sa loob yan.
<laughs>
Hindi na sa ko na, lupi na yan.
Te. Te, nasa yung gunting natin?
Kasi hindi mo siya pwedeng lagyan ng sticker kasi malulusaw.
Susi mo, pera. Yung pang ano yun.
<laughs> Yan, oh. Ay, ni Edsel.
Kate.
Haba na ng kuko mo.
Oo, kumain ka.
Tsaka, putol ng kuko pag may time.
Wait lang. Sumuka nga ng sumuka. Tatlong beses sumuka.
May papel
Yeah.
O, may dala ring nail
Sabi niya,
Yung nga, namutla na eh.
cutter, di ba? Iba talaga.
sabi ko, masakit na sikmura ko, para na ako talaga rin masusuka eh.
<laughs>
Hanap ako ng white flower sa bag ko, wala akong makita. Nakuha ko.
Namutla na eh, lapitan ko pa eh.
Ako meron. Dapat nagsabi ka, te.
Pagtingin ko sa kanya, sabi niya, Lin, sumuka na ako.
<laughs> Gusto ko sa barko.
Ay, pagtingin ko na lang, suka na naman siya, suka.
Pag sa alak, di ka nasusuka?
Ano yun?
Sir, dapat doon tayo sa isang balong magpahinga, upuan.
Ay,
Ito na, magkakape kami. Kakape, kape tayo kuya.
Ay, kuya.
pe.
Oh, may kaldero sa bahay, diyan aking dampa.
Ano?
Sige lang po. May mahiwaga kaming takore.
<laughs>
<laughs>
Kakape kami. Kakape kami.
Kape po.
Pa.
Kape.
Na antok eh.
<laughs>
Ano sa dampa, dito sa may samparo, nakaupo-upo lang.
Puwan naman. <laughs> Salamat.
Yung mga semento
Kaya,
Salamat, salamat kuya.
naman.
dito ba ako?
Ano pangalan mo, kuya?
Ay, ako? Pangalan ko?
Opo.
Eddie Luna.
Eddie Luna.
Oh, Ed,
Luna.
<laughs> Ed din yan, no?
dito. Ed rin.
Eduardo.
Sige, saan ka na?
Hindi patagig.
Taguig po.
Luna.
May pinangalan ng Negros.
Balik natin yung ano.
Hindi magabarko kayo itong niya, magabarko.
Welcome ko na! Kabababa lang.
Ah,
Oo.